Hello mga boss idol. Welcome sa first time reactionvedio na gagawin natin dito sa yung titignan natin kay Idol Boss Surigaosan. So gagawa tayo ng reactionvedio sa mga marka na nire-remap o dinidecode niya gamit siguro yung messenger o nagpapadecode sa kanya.
Dalawang item na nakabaon sa lugar na yan.
So reactionvedio lang tayo mga boss. So titignan natin tong mga anong klaseng uri na paraan sa pagbasa, pagdecode ang gagamitin nito o estilo.
Okay, unahin muna natin to. Ito natural.
Titignan natin to.
Ito'y sinadyang sa lahat ng ating mga ka-TH na nanonood ngayon, meron tayong natanggap dito na isa ring magandang marker for treasures. Ito yan. Ayan ay siguradong gold ang kahulugan niyan. At tingnan din natin dito, meron akong dalawang bato ang nilagyan ng marka na ito. Posibleng merong dalawang item na nakabaon sa lugar na yan. Okay, unahin muna natin to, mga ka-TH. Ito ay kung hindi ito natural, sinadyang nilagyan nila ng mga geometric shapes ang bato para gawing reference marker o itong madaling makita nila. Okay, meron kasing kwadrado, merong triangle, merong parang petals ng flower. At dito naman sa baba ay hindi gaanong ganyan ang marka niya, kundi dito lang sa ibabaw na merong mga carvings na hindi natin yan makikita sa mga treasure code books na mga marka. Kaya ito'y 50-50 na marker, pwedeng ito'y ano lang, gawa ng nature. Pero pwede rin na reference marker nila ito, bato na nilagyan lamang ng dekorasyon para madaling makita yung iba pang counter sign at counter markers sa unahan. Katulad na lamang nito, hugis siguro ito ng pagong. So kung ganito ang hugis ng bato mga ka-TH, tingnan nyo sa unahan. Okay, sa layo yan, nasa 7 meters, 9 meters, ay meron yan counter sign na isa pang bato na malaki sa unahan. Meron siyang square dito, pero hindi gaanong maganda ang paggagawa. So, ang gawin ay tingnan ang unahan kung saan nakaturo itong parang ulo. So, 9,
Alam niyo boss, itong sistemang klaseng pag-decode ni Boss Surigaosan, eh, pwede din naman kasi may iba't ibang klaseng paraan kasi sa pag-remap, sa pag-decode. Pero kung ako yung mag-decode nito, so Ganito talaga yung klaseng basa ang gagawin ko. Kasi andito tayo ngayon sa first time reactionvedio na gagawin natin. Dahil sayang itong mga ganitong klaseng marka kung mabigyan ito ng maling pag-decode. So sayang lang yung marka. Ang sign na nakita ko nito ay pag ganitong klaseng marka, kasi minimension niya, sinasabi niya yung pagong, hugis pagong. So pwede kasi mayroon din naman sigurong kahawid siya sa pagong. Pero yung sinasabi niyang nature dito sa binilugan niya ay dito matatawag na nature o gawa ng kalikasan. Kasi kung titignan mo yung pattern, puzzle na ginawa nila ng mga nakasulat dito, ay hindi naman siya matatawag, para sa akin is di siya matatawag na nature. Man-made siya. Kaya sinabi niya 50-50. Mayroon ng mga ukit na rectangle, triangle, at yung mga iba't ibang klaseng shape. Ang decode ko nito mga boss ay once na malubak yung bato, kagaya niyan, kita niyo makintab. Makintab yung baba. Pero dito lang sa binilugan niya yung may parte na malubak. So ibig sabihin niyan ay mabatong area na lugar. Pinatungan sa bato na to ay yan mismo yung bundok. Nakita ko dito sa baba, ito yung curving niya dito sa baba. Ay pinapakita niya dito ang araw na ukit bilog. So klarong-klaro yung araw shape. So ibig sabihin, kung kaharap mo itong bato na to ay nasa bandang east ito siya. Ang tinutukoy bakit araw dahil may kuweba ang ibig sabihin nito. So posibilidad itong tinutukoy niya sa 7 to 9 meters na counter sign. So posibilidad doon mo mahanap yung marka o sign na kuweba. Kasi sa tingin ko nito cave sign. Mayroon ngang human face marker ang nakita ko nito mga boss. Kung titignan mong mabuti, mayroon siyang human face marker. Siguro, kung babaliktarin mo yan, may siyang pagkaguhit na heart. Ibig sabihin, kinampuhan yung bundok na yan. So, ang tunay at legit na nakakaalam niyan, yung mga living witness pa. Mga buhay pa ngayon na nagtuturo, nagsasabi na kampo talaga, kinampuhan talaga yung area. <clears throat> So, scroll tayo sa next.
Okay, itong pangalawa ito ang legit. Okay, ito na yung jackpot marker na nakita nyo. Okay, ito na yung jackpot. Ito yung kin na nakita nyo. Ito yung kin or ginto.
So, kanji sign daw.
Kanji marker. Meron siyang isang linya.
Kanji marker.
So, kapag nakatayo ito, ang pagkamarka sa bato kapag nakaganito,
So, pagkamarka sa bato kapag nakaganito,
kapag nakaganyan, automatic yan na treasure.
Yan, kapag nakaganyan, automatic yan na treasure under sa sign.
Tulad ng
Pero para sa akin mga boss, pag makita ko yung larawan, kahit na send pasa natin sa messenger, makita man lang natin. Lalong-lalo na kung buo yung pagkakuha ng larawan sa bato, ay makikita natin to kung saan yung tunay na direction o travel. Kagaya nito, napakadikit lang yung pagkuha ng larawan kasi yung kinaklaro dito, yung sinasabi ni Idol na kin sign, kanji sign. Pero sa ganitong klaseng marka na nakaukit ito sa baba, sa gilid ng bato sa baba, ibig sabihin nito, direct natin mabase.
ay patuloy sa
Sa coding, di mawala yan sa coding. Foot of the mountain treasure. Ibig sabihin, andun sa baba, sa paanan ng bundok, yung tunay na nilagyan ng gold deposit, andun sa baba.
Kung saan
Para sa akin is napaka mali yung diskarte ng pag-analyze na sasabihin natin pwedeng 1 to 3 meters lang distansya, pwede ka na mahukay. Napakahirap nun, napaka-risky, lalong-lalo na kung kahit nalakas ang
1 meter
sinasayang mo, pero sayang sa oras. Kaya ang importante, kung nagbasa ka na, nag-decode, nag-remap ka, kailangan siguraduhin natin mabuti na sa pagbasa, may makuha tayong 70 to 90% na tumbok natin yung mga dinidecode natin, binabasa natin o nire-remap natin sa tunay na area compare doon sa base natin doon sa mga stone sign na inukit ng mga sundalong Hapon that time.
pagsabay yan sa paligid.
At
Okay, at kung hindi man sa harapan niya, ay nasa
kung pagbabasihan tong marka, nakatayo pa o nasa gilid, automatic natin i-direct compare to actual area mga boss. Dahil ang curving o ang shape niya kagaya niyan, pwede natin mahalintulad sa mga patay na sapa o live na sapa o river or matandang daanan na ganyan yung sistema, posisyon o forma.
pangalawang paghukay.
Titignan mo di lang sa ganyan na marka dahil ang gawa ng mga Hapon ay mayroong mga pares, di pwedeng walang pares.
Ito ay
So ito siya mga boss.
natin.
So patuloy natin. <clears throat> Titignan mo nga yung bato, mayroon pa ngang sikretong pinong X tatak dito, pero kung sa kanya siguro to is nature na.
So southeast, ano bang layo niyan? Ganun pa rin ang layo. Itong isang guhit pwedeng 1 meter yan. So gawa tayo ng hukay, dalawa, 1 meter distance, testig yan.
Oh, test dig lang.
And then sa pagdating sa 3 meters, sa isa na
Kalain mong i-test dig mo pa, mahirap yun mga boss dahil kung ti-test dig ka, so walang panigurado kung mayroon ba talagang laman o wala.
pagsabay ng dalawang hukay, unahin mo na itong bago yung
Kasi alam naman natin, once na susundan natin yung trabaho ng mga sundalong Hapon na sa pagtrabaho nila, hindi natin ma-underestimate dahil kung tayo nagdidiging ngayon manpower, tapos sila, tayo sa manpower natin pinakaba yung 10 tao.
okay, jackpot sign yan. Minsan lang di makakita ng kin.
Ano pa kaya sa kanila kung equivalent sa isang buwan o 15 days lang na trabaho nila, tapos halos 50 to 100 people yung nagtatrabaho, nagdidigging. So hindi natin ma-underestimate, hindi natin sa 15 days lang na trabaho nila, pwede natin matapos yan sa loob ng dalawa, isa, dalawa to limang taon, depende sa sitwasyon sa panahon at saka sa mga bato na hinulog nila, pinail nila, siniminto pa, at mga water trap pa. Yan po yung napakahirap. Kaya di lang na basta-basta, kung may test dig man, 1 meter lang siguro. Titignan kung sa paligid kung makakuha ka na ba na yung mga sinasabi kong live marker. Yung mga live marker, yung pinakaklarong marka kung nagtuturo kung saan talaga yung tunay na spot, tunay na direction. Yan po yung tunay o paraan nga basa ko. So next tayo dito mga boss kasi baka makapiright tayo dito.
Kanji or takara treasure symbol ng Hapon na ganyan sa bato.
Okay, unahin mo na itong
Kaya kung maganyan, talagang
Legit naman siya na ano, na kanji at tunay na gold sign. Ang problema nito, ang pag-analyze lang kasi meter to meter lang yung pinapahiwatig. Kung pwede man siyang nasa malapit lang, 1 to 3 meters, pwede pagpalagay natin na may tugma siya kasi di naman tayo yung nagbaon. Pero sa akin is ina-analyze ko yung sign sa pamagitan at masasagot ko sa pamagitan ng mga marka na nakikita ko. Pwede natin mapagpalagay na 1 to 3 meters distance o sobra, sobra 5 meters. Ang importante una is basahin natin sa paligid talaga para matukoy at matumbok natin kung saan yung tunay na angle. Ang sa kani boss Surigaosan is ano lang, ang gumagamit kasi siya ng mga gadget. Kaya yung mga decode niya is may 50-50 na pinagbabasyan at may mga test dig. Nagpa-finalize talaga sila gamit yung mga locator at mga detector or mga scanner na ginagamit nila. Mga pendulum pa na binabanggit. So continue tayo mga boss, meron pa dito.
treasures
Skip na natin to.
niya sa Isang picture na
So patuloy tayo.
Ito po yung last niya.
Ay
Oh.
Parang horseshoe.
Yan. Yan ay
Picture ng sabi natin.
Parang horseshoe.
Yan. Yan ay
Ayan, at merong yan, treasure symbol yan.
Ito, litrang C daw na may dot.
Kahulugan yan,
C na may dot sa loob. Yung analyze niya nito.
ang direksyon.
Pero unahan ko na siya.
Yan, treasure symbol.
Ito, nakikita ko ito is heart shape.
Mga ka-TS.
Ibig sabihin sa heart shape is ang meaning nito is treasure kung sa coding.
Ay
Ibig sabihin, naka sa loob ng treasure spots o treasure area. Kung ibase mo sa compass yung degree. O yung loob ng treasure spot, yung degree via sa compass. At yung heart meaning naman na tunay ay hindi yan sa once na heart, puso to puso na, magkasintahan yan.
ito giveaway yan.
May rin nadinig ako niyan sa ibang nagbablog.
C na may
Pero ang meaning sa heart is camp.
yan ang kanyang mga ngayon.
Kampo meaning. Yan yung mga kanji na tinranslate ng mga ng English at
Ito'y parang horseshoe na ang kanyang
Japanese to translated na to English. Mayroon ngang Tinagalog. Pero sa heart is kampo.
bato.
Ngayon mga boss, ayan oh.
Yan siya.
Hindi lang siguro nila klaro.
Parang
Unahan ko na itong ukit tatakbat yung bato na to dahil mayroon siyang handmade na ukit dito sa top ng bato.
so ibig sabihin ay ito talaga
Ibig sabihin, top of mountain, yun nagkampo yung mga sundalong Hapon. Kaya, ayan, kikita yung heart. Mga living witness nito, yung magsasabi, sigurado ako nito, magsasabi na ito is kinampuan talaga yung area. Kung nakita mo nito yung reactionvedio natin. So, patuloy natin, pakinggan natin yung decode niya.
Nakapoint itong linya sa gitna.
Parang horseshoe.
Sa ng direksyon.
Horseshoe daw.
Ayan, at merong yan, treasure symbol yan,
Ngayon, ang layo ang hindi natin alam.
mga ka-TS.
Hindi na nakita yung heart mga boss ah.
Okay, ang mga layo ng ganyan mga
Hindi na nakita yung heart.
Kahulugan yan ay
ito'y giveaway marker. Kasama ito ng mga C na nakaganyan.
Dinirect niya
C na may ganyan.
nakapoint
tunnel marker o C.
C na may dot sa labas.
Ayan.
direksyon.
Yan ang kanyang mga kasama. Ngayon, ito'y
Ngayon, ang layo ang
Oh, hindi daw niya alam yung layo.
okay, ang mga
horseshoe.
Pero compare always through actual area mga boss.
Mga marks, kasama ito ng mga C na alam natin na papunta dito ang direksyon niya.
Alam mo at alam kung ano yung layo. Ilan yung layo niya.
C na may ganyan.
Ngayon, tingnan natin ang hugis ng bato.
C with that daw.
C na may dot sa labas.
Pag ganyan siya,
Yan ang kanyang mga kasama. Ngayon, ito ay
parang ano rin yung naka-concave or naka-curve.
parang horseshoe na
So, ibig sabihin ay pwedeng dito talaga sa harap.
hugis
Natin. So, umpisa tayo sa 1 meter given dito.
So di ko na pagpatuloy mga boss.
Tingnan natin ang sukat ng 3 meters, hindi maganyan siya.
Papakita ko sa inyo itong heart na tinutukoy ko para maintindihan niyo.
Okay, papunta tayo ng clockwise.
So balik tayo dito sa huli para makita niyo kung ano yung tunay na decode at remap nito. So di naman sa pagmamagaling pero base sa aking diskarte. Kasi marami na din akong nakitang video nito kay boss. Di lang kay Boss Surigaosan, kay Idol. Marami din. Pero medyo lang tayo nagre-react. So ito siya mga boss, ang marka na to. Ito yung tinutukoy na heart. Ibig sabihin sa heart is nakamapa. Ayan siya, oh, klarong-klaro. Yung mga dot niyan, posibilidad, mga ukit flat screw. So pwedeng sa dalawa niyan, left and right treasure kung sa nasa gitna kaniyan tatayo. At hindi yung line niya nagtuturo kung saan yung tunay na direksyon. Kasi kung line walang tulis, ibig sabihin left and right, pwedeng dito ka o dito sa kabila. Left and right treasure ang meaning. Pero sa flat screw, mababase natin ang malapad na pagkaukit dot. Ibig sabihin, pwede siyang deposito. Meaning sa coding niya, hindi mawala ay yung rectangle shape na ukit ay posibilidad na pancheon or boxes or chest. At pwede siyang gold bar. Ayan siya. Compare to actual area mga boss, kaya inukita niya yung violet nito, yung napurmang C na bato. Yan mismo yung mountain na tinatayuan, nilalagyan ng bato. Yan mismo yung pinapahiwatig sa marka na yan. Sa top of the mountain, sa sentro ng bundok, doon kinampo yung mga sundalong Hapon. Kaya heart meaning. So nasa loob ng treasure spots, loob ng degree yung prospect na deposito dahil sa ukit na flat screw, yung rectangle. So yan lang mga boss, sana may nakuha kayong idea sa ginawa ko. At huwag niyo kalimutan, i-subscribe ito si Boss Idol Surigaosan natin. Huwag niyo din kalimutan para sa atin. God bless po.